One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sabado. So happy Saturday sa inyo lahat. Syempre exciting ang araw ngayon kasi ang daming eksena at magaganap. Syempre andyan na mamayang gabi, mamayang madaling araw, syempre yung Miss Supranational twenty twenty-four na talaga naman inaabangan natin dahil syempre ah, sino ba ang mananalong Miss Supranational ngayong taon na to? Napakahirap niyang i-predict dahil lahat naman ay magagaling. And then, unpredictable din ang eksena ng ating pambato. Hindi natin alam kung hanggang saan ba siya makakarating, but wish all the best. Mamaya malalaman natin yan, di ba? And then, of course, bukod doon, syempre bukas, Binibining Pilipinas. O, di ba? So talaga naman exciting din ang sixtieth anniversary ng Binibining Pilipinas. Kaya naman si Christine Ann Perez ay abalang-abala sa pagtutok sa mga kaganapan na nagaganap dito sa Binibining Pilipinas. Syempre, sabi ng ganun, once you are Binibini, you're always a Binibini. So syempre, excited tayo dyan dahil ang pasabog ng Binibining Pilipinas ay talaga naman napakabongga. Dahil inimbitahan nga nila si Andrea Rubio kung saan ito ang reigning queen ng Miss International na ngayon nasa Pilipinas. At hindi lang yun, nagsuot pa siya ng terno, <laughs> di ba? So nakakatuwa kasi sa interview ni Andrea, talaga namang hangang-hanga siya sa Binibining Pilipinas. At tulad nga na sinabi niya, ang Pilipinas daw ay isa daw sa mga pinakamaganda at pinakamagaling na training pagdating sa mundo ng pageantry from Venezuela. O, di ba? Si Andrea uh, Rubio, excited din siya ma-meet syempre ang Miss Universe twenty eighteen from the Philippines na wala nang iba kundi si Catriona Gray. <laughs> O, di ba? So, sinabi niya sa interview niya na talagang naglo-look forward daw siya na ma-meet nga itong si Catriona Gray ng bonggang-bongga in person. Oo nga, no? So talagang marami talagang mga girls talaga na sobrang hinahangaan nila ang isang Catriona Gray. Ang dami, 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 daming babae sa mundo na sumasali sila sa pageant dahil gusto nilang maging isang Catriona Gray din. Ganon! At saka, yung mga eksena talaga ni Catriona ang ginagaya nila. Kaya Mabuhay tayo dahil napakaswerte natin dahil naging pambato natin sa Miss Universe ang isang Catriona Gray. Kaya grabe yung impact talaga ng Catriona Gray fever, no, kung iisipin mo. Ako din, gusto ko maging Pia Wurtzbach. Charot! So, <laughs> yan. Anyway, so congratulations syempre sa Binibining Pilipinas dahil naman talaga namang kaabang-abang ang pageant nila dahil ang hinihintay dyan ng mga tao, sino nga ba ang mga queens ng Binibining Pilipinas ang inimbitahan nila? At sino nga ba ang dadalo? At isa dyan sa mga inaabangan natin kung si Shamcey Supsup ay pupunta nga ba sa Binibining Pilipinas. <laughs> Sabi ganon na once you are Binibini, you're always a Binibini. So tingnan natin kung si Ahtisa Manalo, Shamcey Supsup, ayan si ano, si McGarry, pupunta ba yan sila after nilang magsisalihan dito sa Miss Universe Philippines? Kung ako yun, mahihiya ako. <laughs> Charot. Hindi, dapat welcome sila kasi syempre reigning queen sila dyan. Ah, dati silang mga reyna dyan. Kumbaga, welcome dapat. Kasi history din sila ng Binibining Pilipinas kahit anong mangyari, di ba? So, yun. So, good luck, good luck, good luck sa mga queens na dadalo ng sixtieth anniversary ng Binibining Pilipinas. Sabi ni Miss Andrea, hindi na pa daw nami-meet si Miss ano, Araneta. Syempre yung Miss, first Miss International yon. So, dapat ma-meet niya yon. So, bongga. Excited ako sa mga kaganapan na magiging eksena dito sa Binibining Pilipinas. Kaya naman si Christine Ann Perez, oh my gosh, hindi na siya natutulog. Charot! So, ayun nga, syempre. Ito pa, bagong update. Universal Woman's uh, Queen na si Maria Gigante pupunta ng South Africa. So, para siguro i-promote doon yung Universal Woman sa South Africa. Ang bongga, no? Ang bongga ng Universal Woman. Para na rin siyang Miss Universe kung saan saan pupuntang bansa. So, exciting to. Alam mo, ang pinakamaganda dito, ang nanalo tayo. At ayan, tulad niya may mga pagpupromote na pumupunta sa iba't ibang klase ng bansa. So magandang experience yan para kay Maria Gigante. At si Maria Gigante naman kasi magaling to pagdating sa kudaan. Alam niyo kung ako tatanungin ninyo kung sino yung gusto ko na sumunod sa kanyang ilaban natin sa ano, sa Universal Woman, si Christi McGarry. Mm-hmm. Si Christi McGarry kasi, alam mo yon, yung parang total package, may ganda, may height, and then talaga naman masasabi natin magaling din sa kudaan. So parang feeling ko pag si, si Christi McGarry ang inilaban natin dyan, magba-back to back tayo. Mm-hmm. Di ba? So yun. Kayo ba guys? Sino guys ang nakikita ninyo na pwede maging Universal Woman? Kaya lang sabi ko nga, sana sumali si Christi McGarry sa Miss Grand Philippines kasi dito kukunin yung Universal Woman title sa Miss Grand Philippines. Wala siyang appointed. Kaya lang parang feeling ko, ang labo no. <laughs> Diba? So yun, ang labo na parang Sasali si ano, si Christi McGarry sa ano, sa Miss Grand Philippines. Diyos ko, parang wala sa vocabulary niya yon. Pero para sa Universal Woman, I think dapat sumali siya. So, abangan natin, malay nyo naman, di ba? And then, eto nga, ah, kahapon nga, syempre, natapos na ang Mister Supranational na talaga naman, oh my gosh, pinag-usapan ng bonggang-bongga kasi ang pambato natin na si Brandon Espiritu ay naging second runner-up. So, syempre, natuwa tayo sa posisyon na nakuha niya. Sabi nga ganon, kung pwede pa daw ng more, why not? Ako naman, ang masasabi ko naman, I think it's, ano, it's okay na second runner-up. Maganda din naman yung posisyon na yon. At nakita naman natin na si Brandon, ginawa naman niya yung best niya. But the best is hanggang doon lang talaga yung journey niya. Kasi para kay South Africa talaga yung title na Mister Supranational. But para sa akin ha, kahit second runner-up siya, mabuhay ka Brandon. Kasi you did well talaga. Nagawa niya yung best. At masasabi ko, iba ang pagod, hirap, sakripisyo na inilaan talaga dito ni Brandon. Kumbaga parang yung determination niya na manalo, talagang ramdam mo talaga na nandoon. At sa mga nakikita ko na ipinadala natin sa Mister Supranational, si Brandon talaga yung masasabi kong best of the best. At sana masundan pa ng another Brandon. Di ba? So sabing ganon, kung sino daw ba ang dapat i-appoint natin. Alam nyo ako ha, ewan ko kung nga-agree kayo, si si Crit Bor, ano, Bondad ba? Mm-hmm. Gusto ko siya. Parang feeling ko, swak na swak siya sa Mister Supranational. At parang feeling ko mananalo na tayo dyan pag siya ang dinala natin dyan sa Mister Supranational. Diba? So, yon. So, parang dapat makapili sila ng level up. Yung kumbaga parang yung, yung galing ni Brandon, dapat yung kagwapuhan niya, dapat may ano pa, may yung ili-level pa ba yung, yung ipapadala natin, dapat much better para sa susunod na taon ma-maintain natin yung top five plus nandoon na malay mo, corona na tayo next time. Diba? So, yon. Kaya excited tayo. Pero, dahil nag-second runner-up tayo sa Supranational, isa na namang male pageant ang nakakuha ng award yesterday, second runner-up din, si Manhan International. Nag-second runner-up din tayo. Hindi to yesterday, the other time, <laughs> the other day. So, yon. So, napakaswerte ng Pilipinas kasi second runner-up tayo sa Manhan International at second runner-up tayo sa Mister Supranational. So, job well done talaga ang mga boylet talaga. So, congratulations dahil ang galing, ang galing-galing nila. Sobrang panalo, di ba? So, level up talaga ang Pilipinas pagdating sa male pageant. And I hope sa susunod na taon ay mag-title tayo ng sunod-sunod. Hindi lang sa Miss, pati na rin sa Mister, di ba? At ito nga, sabing ganun Brandon, kasing level daw ni Pauline Amelinckx.
Di ba tulad nga na sinabi ko, two point zero si Brandon ni Pauline Amelinckx. Yung tipo, yung ingay ni Pauline, ganun din yung ingay ni ano, ni Brandon, di ba? Hindi nga lang nag-first runner-up si Brandon, pero alam mo kung silang dalawa yung match natin nung nakaraan, ay nako, ang bongga. Parang feeling ko, ang lakas nung Mister and Miss natin. But congratulations, syempre kay Pauline Amelinckx na naging first runner-up sa Supra. At congratulations din syempre kay Brandon sa Team Inspa-, uh, Inspired. Thank you. So, yon. So, napakagaling ninyo pumili ng kandidato na inilalaban natin sa international. So, mabuhay, di ba? Mabuhay sila Mama J. So, appreciate ko yan. At ito, Mister Supranational, dating first runner-up sa Miss World noong twenty nineteen. Oo nga, South Africa, no? So, lumaban na siya ng Miss World at naging first runner-up siya doon. Mister World pala, sa Mister World at naging first runner-up siya doon. At ngayon, nandito siya sa Supranational na naging title naman. So, para yan si Lalela Mswane. Lumaban noon sa Miss Universe noong twenty nineteen. Tapos, nag, ano siya, nag first at second runner-up naman doon sa ano, doon sa Miss Universe. Tapos, pumunta siya ng Supranational, nag-title. Oh, di ba? Ang bongga. And then ngayon, syempre, South Africa ay talaga namang, you know, raise your flag, oh, di ba? So, mabuhay ang mga taga South Africa. So, ang galing, ang galing lang. So, sabing ganon, dapat ba talaga may experience na sa pageant yung inilalaban natin dito sa Supranational? Kasi yung title last year na si Andrea Aguilar, first runner-up sa Miss Grand. And then, ito naman daw si Mister Supranational ay first runner-up naman daw sa Miss Mister World. So, dapat daw title holder or naging runners-up na. Eh di ipadala natin syempre si ano, tawag dito. Ang ipadala natin dyan si Aliana Aduana, <laughs> di ba? So, si Aliana Aduana kasi first runner-up sa Miss Earth. So, baka pag dinala siya dito sa Supranational title siya. At hindi lang yan. Gusto ko din ipadala nila dyan si Samantha Bernardo. Kasi si Samantha Bernardo, pwede pa yung age niya. Kasi hanggang thirty-three years old ang Miss Supranational. So, first runner-up siya sa Miss Grand. So, ipadala si Samantha Bernardo o kaya si Aliana Aduana. So, ako para sa akin ha, pwedeng pwede. At talaga namang masasabi ko, oh my gosh, mukhang kakabog ang beauty dito ni Aliana Aduana <laughs> kapag pinadala mo yan dyan sa ano, sa sa Miss, ano, tawag dito sa Supranational. Pero ako para sa akin ha, mas bet ko si Samantha Bernardo. Kasi si Samantha Bernardo, galing sa Miss Grand, tapos magiging Miss Supranational. Tapos ito naman si Yllana Aduana, padala sa Miss Grand, galing sa Miss Earth, winner yan sa Miss Grand. Alam niyo kung bakit ko nasasabi? Kasi yung tatlong pageant na yan, uh, <laughs> si Miss Grand, kinakabog niya si Miss Earth. So, for sure, dati kasi si Abina galing to sa Miss Earth. Ginawa niyang title. Eh ngayon, si Yllana Aduana, kapag galing sa Miss Earth, first runner-up, tapos magiging title sa Miss Grand. At yung eksena kasi ni Yllana Aduana ay talagang kabog. I wish na sana sumali talaga si Yllana sa Miss Grand. Mm-hmm. Kasi talagang feeling ko mananalo yan sa mga eksena niya, mga pa-sexy, na ang ganda-ganda, ang ganda ng katawan. Ay nako, title yan. Siya ang kauna-unahan na mag-uuwi ng Miss Grand sa ating bansa kapag sinali mo yan dyan sa Miss Grand. Saka hindi tatanggihan yan ng Mister Nawat. Bukod doon sa maganda na, matalino pa, eksenadora pa. Mm, saan ka pa? So talagang very grand talaga yung dating nito ni Yllana Aduana. Kaya nananawagan ako na sana sumali siya. And then, eto pa, si Samantha Bernardo, pang Miss Supranational yan. So kapag inilaban mo yan sa Supranational, syempre kakabog kung kabugan din naman. Kakabog yan ng bonggang-bongga. And then, hindi ako magtataka kung siya ang makakapag-uwi ng Miss Supranational. Eh, bakit ko nasasabi? Kasi, Filipina Beauty. Mm, di ba? So, yan. Kaya, sabi ko, ay nako, go na. So, dapat marunong talaga tayo magpadala pagdating sa mga ano, kung gusto natin ma-maintain, kung gusto natin na ano, kaya lang kasi si girl kasi syempre hindi din naman sila ganun ka ano pa na para sumali sa pageant, di ba? So ayan na nga, mamayang gabi na huhusgahan na syempre ang laban ni Alethea Ambrosio dito sa Supranational. So guys, ano guys ang tingin ninyo? Maraming nagsasabi na ko, wag tayong umasa kasi hanggang top twenty-four lang naman daw itong si ano, Ali, Ali, Alethea. Tapos sabing ganon, ang swerte na daw niyan kapag nakatungtong ng top twelve. Sa performance daw kasi na ipinakita ni Alethea sa preliminary competition, medyo talagang sabi nila ay hindi ganun kalakas. Ako naman, ang masasabi ko naman, think positive sa mga bawat eksena. Hindi ko naman sinasabi na mag-hope kayo na mananalo tayo. Hindi ko naman sinasabi na umasa kayo. Pero nandoon na sana wag mawala yung pag-asa kahit konti. Kasi syempre, sabi ng ganon, hanggat may buhay, may pag-asa. At malay naman ninyo, di ba? Biglang mag-miracle itong si ano na biglang kumabog ng bonggang-bongga pag nakapasok siya. But for me, uh, Gusto ko rin magpasalamat kay Alethea kasi sa eksenang ipinakita niya dito talaga sa Supranational, sa kabila ng binabatikos siya ng mga tao, ando doon pa rin siya ng buo yung loob niya na inilalaban ang bansa natin sa Supranational. At na-appreciate ko yung eksena na, igina, na pinapakita ni Alethea kahit hindi siya ganong kakabog, hindi siya kabogera, hindi siya eksenadora, pero yung humbleness bilang isang kandidata ay nakikita ko. At ito ang isa sa mga masasabi kong pinakamagandang kandidata na pinadala natin sa Supranational kasi nandoon na na sa kabila ng hindi siya sinusuportahan masyado ng mga ibang Pilipino dahil hindi naniniwala sa galawan niya, nakikita ko na yung willingness niya na irepresenta ang, Pili- ang Pilipinas sa Supranational at ipinapakita niya kung ano ang karakteristik ng isang tunay na Pilipina. At yun ang natutuwa ako dito kay Alethea kasi ang ipinapakita niya dito, ano ba ang meron sa Pilipinas at ano ba ang mga kababaihan at ano ang merong attitude ang mga Pilipina. At yun ang nakita ko sa kanya sa entablado, yung unique niya, yung pagiging unique at saka pure Filipina beauty, ayun talaga, yung hinangaan ko kay Alethea. Simple pero nandoon na tinatry niya yung best niya na yung ability na ilaban ang bansa natin. At maraming salamat sa iyo, Alethea. So kung ano man yung kahinatnan mo sa pageant mamaya sa Supranational, proud ako sa iyo. So nakita ko kasi yung ano eh, yung yung true Filipino beauty kay Alethea at nakita ko na yung yung galawang Pilipina na hindi malas, malaswa, hindi laban na laban, ando doon lang sa tamang timpla, tamang galawan. So bahala na si Batman. <laughs> So yon. So basta ako, naniniwala ako na kakayanin to ni Alethea at malayo ang mararating niya sa pageant ng Miss Supranational. Sabi ko nga kung ano man yung kahinatnan neto, maging top twenty-four, maging top twelve, maging top five, maging runners-up, o maging title, possible mangyari yon lahat mamaya kay Alethea. Kaya keep it up, Philippines. Kaya natin to at ipag-pray natin na sana maipres-, ma- maipresent niya ng maayos ang sarili niya mamaya ng bonggang-bongga. So, sa mga team ni Alethea at saka sa mga gumagalaw para sa laban ni Alethea, maraming maraming salamat sa inyo dahil may isang Alethea tayo na talagang ipinadala natin sa international pageant na masasabi natin, true Filipina beauty. Diba? So, class at world class beauty. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, laban lang Philippines, kaya natin to. So yon guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan! See you later. Thank you guys!